Ayan, si Bernie yan.
Hindi.
Laki.
<laughs>
<laughs>
Ito sino to? Si Fernando.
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 Si Nino.
Ninyo. Tawagin ko si Bernie.
Bernie yan, si Bernie.
Ayan si Bernie, oh. Oh, ayan, lumapit na si Bernie. Sabi siya, lalapit sa akin, oh.
Ulam talaga si Bernie.
Oh, lalapit si Bernie. Ayan, ayan si Bernie.
Ayan, nakawala na.
Mailap si Bernie.
Si Bernie.
Bumaba si Bernie.
Sa likod mo, ang dami pa. Malalaki.
Saan? Oh, nandito pala ulit.
Lumalapit nga sa'yo eh.
Ayan, nandito. Nandito si Bernie lumapit.
Lumapit nga sa'yo.
Hawiin ko si Bernie.
Yan, hawiin mo palabas.
Labas kayo dito, labas kayo. Ayan, ito si Bernie, malaki na.
Ah, malaki na yan ah.
<laughs> Saan na yun?
<laughs>
Ay, ito. Ito. Ayan, ayan, ayan. Yun. Uy.
Pero takot ata yung mga tilapia sa'yo ba yan?
Ito, ito, ito.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Meron pala, oo. Oh,
Oh, yan, oh.
Oh.
Dito na, nahihiya sila, idol. Nahihiya sila na ano. Tinawag yung pangalan nila.
<laughs> Nahiya sila.
Oh, gusto nila, ano ba, ayaw tawagin yung pangalan nila. Pangbakla kasi yung Bernie, idol.
<laughs>
<laughs> Pangbakla yun ba? Yung mga pangbakla yun.
Ano ba yung yung Fernando?
Fernando.
Oh.
Oh. <laughs> Ay, <laughs> kaya nahiya, ayaw magpahuli.
<laughs> Si Bernie. <laughs>
Ito kayo, lapit kayo, hawiin kayo.
Lapit na, ala. Grabe. Hinawi na yung mga isda.
Nahiyain itong ano na to.
Dito, dito ba oh? Dito na naman sila oh.
Ito naman sila. Ito oh, talaga napakarami oh.
Hawiin mo lang dyan. Hawi-hawiin mo lang.
Labas kayo. Oh. Ayan, oh. Tapos mamili na tayo kung alin dyan.
Nandyan ata si Bernie pa rin.
Ito.
Ayan, si Bernie yan.
Hindi.
Laki.
<laughs>
<laughs>
Ito sino to? Si Fernando.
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 Si Nino.
Ninyo, maliit yung ninyo ah. Pero pwede na, good size na yan. Ito pa, ang dami oh. Mamili ka lang. Ito, malaki to. Hawiin pa to dito.
Hawiin mo lang, palabas.
Labas kayo, labas kayo.
Wala, dami pala dyan oh.
Oh.
Hinawak-hawakan mo lang yung isda ha.
Bumalik, bumalik. Bumalik.
Bumalik sila?
Ito, labas, labas. Labas.
Ilan pa sila oh? Ilalim. Ilalim, hawiin mo pa. Oh, malaki na yun oh.
Ito, laki oh.
Oh.
Sino to?
Si ano yan, si Bernie the two, the second.
Si Bernie. Mailap si Bernie. Ayan.
Oh, malaki oh.
Ilap.
Nandito na may isa kung nyo. Nandito na naman sila, oh. Ah, dito sa gilid, idol.
Pasok ka kaya sa loob. Pasok ka kaya sa loob.
Pasok ka sa loob.
Ayan oh.
Ayan, oh.
Ay, lalaki niyan.
Ito.
Dito, oh, malaki pa yun.
Ito. Oh.
Oh, grabe.
Ano?
Nadakot lang yung tilapia.
Ito. Sa gilid lang, oh. Pasok ka sa loob.
Ang dami ng huli na. Pasok ka sa loob. Nandyan lang sila. Yan, malalaki oh.
Ayun, oh. Ang dami sila dito talaga, dami, oh. Ayun, oh.
Hmm.
Ayun, oh.
Malaki pa.
Oh.
Oh. Pulot-pulot lang. Pulot-pulot lang.
Ito, maputi ito. Maputi.
Yan, oh, oh, grabe. Dinadakot na lang.
Puti, no? Ayun, uy. Mahirap.
<laughs> Nililigo ka na nila ba yan?
Kaya ka? Nakipagliguan sa akin ba? Ay, oh. Hindi madakot ng isang kamay. Hmm?
Kukurami ka na talaga. Kinakamay mo na lang ah.
Hindi madakot ng isang kamay yung malalaki. Ito. Dami na ito.
Eh, marami na yan. Pwede na yan. Marami na yan.
Dami na yun. Ang dami na, oh. <laughs> Kamay-kamay lang.
Oh.
Tataba pa, no?
Oh, lalaki pa.
Oh?
Kinamay lang yan.
Hmm. Oh. <laughs>
Tara na.
Ayan.
Sigang tayo.
Hmm? Hmm. Yes. Dalawa ko, dalawa. Dalawa. Oh. <laughs> Basa ka na dyan, tumalsik eh.